Morning, mga kutya. Napaka tinigyawat ako dun. Beach front. Nagigising lang.
Nandito. Ako nga, hindi ko na
Good morning. Anong lulutuin mo ngayon?
Ah, magsisinangag kami kasi mas masarap to.
Ah, kaya pala bawang yung...
Mas masarap i-partner to sa ano, longganisa. Nakakain ka na ba ng sinangag with sili?
Hindi pa eh.
Ay, masarap. Hindi naman yung
Yan.
Yan, ganyan ganyan.
Lilibre tayo ni Kuya Janno.
Souvenir.
Souvenir.
Hindi ako sanay sa mga sinusuot. Yung kwan lang, yung pang keychain. May keychain ba dyan?
No.
Ayun pala eh.
Sa mga wallet niyo po, magkano?
one fifty lang.
Aro.
Itong keychain, magkano?
fifty.
Kwenta. Pili, pili ka ng kristal.
Sige. Mm.
Mm.
Ay, mabait na naman ni Kuya Janno.
Mm.
Ah, maganda.
Sa susi, no? Pwede to, no? Lalagyan ng susi, no?
Parang ito maano to eh.
Oo.
Ma...
Hmm, doon sa, doon sa pinaiwan ko to.
seventy-five ganyan.
Oo, sa umikalat.
Ito seventy-five to?
Oh.
Namimili nga.
Sabi nilang kuha nila daw sa lalaki, one hundred daw.
Gusto magbabayad na to ha.
Sabi ko sa akin,
Hmm, ba't ako?
<laughs>
Tatlo. Ay, tat parang tatlo to ano.
May t-shirt.
Ito maganda.
Hmm. Saan? Oo, maganda yan.
Lalagay ko sa
Ah, tatak nito.
Hindi ma-focus.
Magsasa.
Ay!
Ha?
Magsasa.
Ah, bracelet lang gusto niya, no?
Ito maganda sa rep.
Sarito.
Ito magkano to?
one fifty sir.
Hmm. Crab.
Balyena. Asul na balyena. one fifty.
Madam! Magsuswimming ka na ba?
Dala mo na siguro.
Akala ko ba aakyat na tayo?
Nagsasakog.
Ay, yung magga-guide?
Ang ket, ma'am.
Mamaya na maliwanag.
Dagdagan ko yung pera ko.
Kabili ka, sir.
Ah?
Tingnan ko.
Ito.
Saan mo ilalagay ito? Ah, sa ref?
Sa ref, ma'am.
Pan pan nagkarep na.
Pagka nag-ref ka, nagka, nag, pag nagka-ref ka, o di kaya idikit mo muna sa dingding.
<laughs> Nauna pa yung ano eh, no? Oo. Pwede rin.
Eh, ito, ayun, ano naman yan, tingnan ko.
Keychain.
Hindi, ano laman ito?
Ay, ko sa bag ko.
Ah, remembrance mo na.
Hmm.
Kasi, naligo ka dito.
Yung iba kasi kuwan eh, parang ordinary. Ito lang yung kuwan.
Mm.
May seashell sa loob. Oh.
Ayun, oh, isda.
Talangka ako eh. Ang hila. Joke lang.
Kwinta, saya mo, sir.
Man, pupunta po kami sa bundok, mag-hiking kami.
Naghatid yan sa amin na yun na.
Pao mo na. Ito nga na.
Nangangayaya tayo nito. So, siyempre, nagdala tayo ng ganito kasi ang hirap na naman eh. Last time eh. Kakariting.
Ay, tumatakbo!
<laughs> Sa buhangin.
Ang hirap maglakad.
Oo.
Pagka nakatsinelas. Ayun mga kadyano. Yun naman si Ate Lisa at si Kuya Brian. Crystal nag-iisa, naka-white. Ito yung ating uh, tour guide. Ayun. Ayun. Kigaya na po sila lahat. Mas matigas kasi sila sa, sa, sa pagbasa.
Yun. Pwede naman pala dito ay.
Naku po, mataas. Mataas po mga kadyano.
Hanggang tayo doon sa taas.
Oo, yung may trail.
Kuya, hanggang ba sa taas?
Dali mo, Stan. Sakit ng daliri ko sa paa. Ayun, itong mga paalis na to eh. Yun no? Nabagay yung kanya, yung mga design.
Saan magbabayad, sir?
Mga brown, ang dahon.
Oh.
Sa Tau Gamma.
Wala doon? Wala na?
Dito na mga kadyano. Yung hagdan. Ha! Dito pa lang, pagod na ako.
Ayun, doon mo sabihin sa isa.
twenty pesos lang. Ay, kapagod. Hilltop hiking po tayo ngayon. Taas po.
Nakalagay. Nakalagay. Hilltop, ano? Diba?
twenty pesos lang naman. twenty pesos lang para magpakapagod ka.
Alin, de one twenty, ano lang, one twenty.
Oo. Matarik. No, Crystal, kaya mo na? Kaya mo ba? Dito pa nga lang sa beachfront eh. Nagpawisan na ako eh. Pa, umihi muna ako eh.
Ayan po, Hilltop Hiking. Entrance, twenty pesos. Ayan. Ayun, nakita tayo. This is the first step hiking. This mas, ito yung unang-una kong pag-akyat ng bundok.
Hoy, ako yung pinakamatanda sa inyo at tibayan tayo.
Huwag kang hihingalin ha. Woo! Woo! Dahan-dahan lang. Ayan po mga kadyano, dito na tayo. Kulay pula po yung kanyang lupa. Parang bumibigat yung katawan ko dito ah. Yung dalawa po naiwan. Saan napunta? Ano madam? Tumigil ka.
Teka lang, magpipicture-picture pa.
Ah, picture muna. Ayun po, ang ganda rito sa taas. Una na ako.
Ikaw eh.
Crystal! Crystal! Saglit lang. Pag nawala ka dyan, bahala ka. Nauna ka pa sa tour guide.
Dalian nyo. Ay, hindi ko nakikita rugo.
Napagod po yung dalawa oh.
Paano ba ito mag-ano?
Taasan mo yung brightness ng cellphone mo. Sa set, sa notification. Kulay red ang lupa.
Diyan ko na red na.
Ah. Ayan si madam. Ayan.
Yan po, kataas po.
Dahan-dahan lang. Matarik oh.
Dandahan. Ang hirap umakyat. Ayan, si Madam. Gayat.
Dati ka na nagdala ng bag.
Oo nga. Oo. O, tara na.
Tara na, pabuhat mo kay kay Brian.
Si Brian, paano mo?
<laughs>
Padali mo ng bag mo. Nandun na sila Crystal tsaka si Ruben.
Yun, no?
Yan.
Parte na, naka-cellphone po, oh.
Siyempre.
<laughs> Siyempre.
Ayan po, yung mga kasama po namin, di makakaahon.
Susuko na ako! Ayoko na mag-diet!
Wala sukuan!
Hindi ko na kaya!
Kita lahat dito, oh.
Woo! Ere.
Wala pa rin pong signal dito kahit mataas na.
Wala pa rin.
Mm.
Wala.
Tara na.
Okay.
Dapat ulit itong Ate, oh.
Um,
Yan.
Opo, lalo na pagpababa.
Kayo po. Tapos na.
Kailangan Thank you po.
Lapit naman. Kailangan mo yung pagpababa. Kami naman po.
Malaking tulong yung tungkod.
Mahirap yung pababa.
Pwede na lang po ba mga madam?
Oo nga po. Kaya yan.
Kaya binigyan ako ng tungkod.
Oh, madam. Ibig sabihin niyan, senior ka na.
Hindi na nga ako. Ano ka ba?
Ha. Sasaluhin na lang kita, sabay tayong gugulong.
Ayan po, oh. Malayo pa po yung kasama namin.
Yung isa po, may sariling trail po.
Ayan po, matarik.
Ang hirap eh.
Matarik.
Sabi ni
Nakaterno pa sila ng damit.
Hmm. Oh,
Ha? Kaya nakaka ten minutes na po tayong nakabidyo. Yan, mainit na. Papawisan na ako.
Okay lang yun. At least mawawala yung cholesterol.
Hmm, delikado yung ganito, hagdan.
Pag umulan, madulas to.
Madulas na. Ha? <clears throat> Ito ang bagal-bagal lang. Pero pabigat na pabigat yung katawan ko eh.
Nasaan na? Nasaan na yung dalawa?
Yan po yung dalawa, mahaba pa yung akitin, no. Nagkasunog po dito. Oh.
Sinunog talaga yan.
Hmm. Para mapalitan ng bago, ano.
Mm.
Hinihingal po kami. Oh, ganda po. Kita lahat.
Kuya, madalas kayo umakyat dito? Madalas kayo umakyat? Ha?
Ha?
Maganda ng view dito.
Kita lahat, ano, linaw. Kita yung sa ilalim.
Ayan po, umakyat pa po yung dalawa. Hmm.
Hanggang dito na lang kaya.
<laughs> Wala pa tayo sa kalahati.
Wala pa tayo sa kalahati. Ayun pa. Wala pa. Dito, hindi na gaano matarik. Pag-akit na ako dito.
Ha?
Mamaya naman. Yan, picture mo nga ako. Dito lang. Kahit isang picture lang.
One, two, three.
Yahoo!
Ayan. Ha? Nas
Basta nandun na sa taas.
Nasaan na yung dalawa?
Ayun na, oh. Ayun na yung dalawa.
Pagod na rin si Crystal, oh, nakaupo na eh.
Pinagpapawisan lang.
Hindi ko na kaya eh.
Hello, maganda picture dito.
Wow! Ayun naman pala. Ito na yan. Oh. Yun ang pinakalas.
Kumako dyan, ano.
Meron pa? Oh.
Meron pa.
Muna kayo, di ko pa kaya.
Kuya Janice.
Pwede mag-rest na. Ah.
Hmm. Dito, dito. Dali mo yung dagat.
Ay, picture daw. Pag tayo doon. Dito tayo. Bye.
Yan. Baka mahulog tayo.
One, two, three. Ayun, no?
What? Ano muna tayo tubig?
Sige pa.
Ha?
Last naman yun, oh. Sa tuktok, meron pa nga doon pinakamataas eh.
Ayan tayo.
Hindi ko na kailangan kaya kayo dito.
Rest na kayo dyan. Bago kayo umakyat. Ano itong oh?
Taas.
Bumaba ang bilbed.
Ano, pagod ka na, Crystal?
Yung jacket eh, init.
Masyadong excited kanina eh. Taas oh. Pag nagulong ka niya, patay ka.
Wala, walang gusto magbayad dito.
Ayun oh.
Yung nakita ko, matitigas na. <laughs> Pag po, ano, pagbalik, madali na lang eh.
Hindi yata, mas mahirap yata pababa.
Hindi.
Kasi baka gumulong ka pa eh.
Tansyahan din mo lang. Mahirap yung paahon eh.
Sayang kutis ko.
Yan si madam.
Kaya mo yan. <laughs>
Bagay na bagay oh. Tribong-tribo.
<laughs>
Kaya-kaya yan.
Tribong-tribo, yung damit lang, parang tribo na.
Sayang ang kutis ko dito.
Oo.
Oo. Ano? <laughs> Asa yung dalawa? Hala nila.
Ang puti ng paa mo.
Hindi ko nga alam, nagkapaitim nga ako eh. Lalong pumuti.
Ako din, oh.
Nabakbak yung kwan eh, libag eh. <laughs> Pumuti si Robby.
Oo.
<laughs>
O sa araw na.
Baliktad.
Huh? Maputi pala sa kulay brown.
Nakakaputi yata yung sabon natin.
Baka sa lupa nagkaroon lang.
Hindi, ano na, sa araw.
Hmm.
Tingnan mo, putlang-putla siya, no, sa textile.
<laughs> Mainit.
Ayun oh.
Ayun, oh. Oo, oo, oo.
Nandito tayo ngayon sa Mount Ewan. Hindi ko alam.
Hi mga kadyano!
Ayun, mga kadyano.
Paakyat po kami ng bundok.
Hello. Ito si Crystal. Pagod na.
<laughs> Hindi na kaya. Mataas pa.
Ang init.
Taas-taas pa yung akyatin natin, mga kadyano.
Ah.
Ay, ang cute oh.
Ay. Okay, jacket pa kasi ako.
At ang luwang ng dagat.
Ayan po yung dalawa.
Kaya pa?
Kayang kaya.
Kaya nyo ba?
Ay, ayun yung nag nawawalang tribo.
Ha? Meron pa dyan?
Oo, oh, ayun. Kami, nakapahinga kami ni Ate Crystal kanina pa. Malakas na lang kami ni Ate Crystal.
Pawis ko. Tagal kasi ako din nag-gastos kaya di na ako sanay ng gano'n.
Pahinga, pahinga na lang.
Yan, dito maganda mag-picture.
Uy, nasa.
Helicopter na lang kung ganito.
<laughs>
<laughs> Layo ah.
Pagod. Ayun, no? May puno rito.
Meron pa.
May pababa. Ha? Taas naman yan. Nakakalula.
Nakikita pa ako ng ano.
Sino madam? Ayun, kitang-kita na po yung tanawin dito. Yung pinaka beach. Beach front. Ayan. Ito yung dalawa. Pagod na si Crystal. Excited pa kanina, oh. Excited pa kanina. Gusto na mag-helicopter. <laughs>
Ate Crystal, kaya pa? Na?
Ayan na po sila, oh. Ito na po yung last.
Ayun, oh. Lawak.
Pahinga muna tayo. Wow!
Napakalawak po. Sa bundok ay.
Grabe, ang ganda, oh.
Pakainit. Pawisan kami doon.
Ay, meron pa talaga doon.
Oo, oh, ayun oh.
Sanay na yan, taga-bundok yan.
You know? Bagay na bagay.
Sanay na yan sumakyat, taga-bundok yan eh.
Saan tayo pupunta pa?
Siyempre, galing akong bundok kaya alam ko.
Ay,
Madam, dito ka! Baka bumaliktad ka dyan. Dito ka sa gitna.
Gulong ka dyan.
Ako, kaya ko akyatin yan.
Ganda, oh.
Pataas na tayo ng pataas.
Ano? Ready?
Wait mo ko dyan.
Check na si madam.
taga-bundok eh. Sanay na sanay eh.
Yan po yung nawawalang Igorot.
Right yan.